Ayan po mga Ka Thonying at uh, isang pagpalang umaga po. At uh, andito po ako muli sa Malinao. Nakabisita to, nakabisita uli ako dito kay ante. Ayan. Oo, te. Ito yung bahay nila. Ayan o. Ipakita ko sa inyo dito. Ito kasing tiyahin ko ay uh, nung bata pa ako mga Ka Thonying ay uh, nakapag-alaga uh, ito sila sa akin. Kaya kahit paano ay uh, makapasyal ako dahil uh, bukas uh, babalik na po ako ng uh, Manila. Babalik na ako ng Muntinlupa mga Ka Thonying. Ay, ang ganda ng ano nila rito. Uh, ang ganda ng uh, lugar. Ayan o. Oh. Uh, bahay po ito ng uh, tiyahin ko. Ayan. At uh, wala nga po dito si Uncle. At uh, siyempre sobrang uh, proud ako dito sa mag-asawa dahil uh, ang sipag nila. At ayan, tingnan o, ang dami nilang alaga. Ayan o. Ayan, yan mga Ka Thonying. Ang ganda po talaga rito. Ayan. Sipag lang po talaga pag nandito ka sa probinsya. Uh, siyempre ako ay uh, uh, dayo lang dito. Uh, siyempre bukas kasi ay babalik na ako ng Muntinlupa mga Ka Thonying. Kaya naisip ko na bisitahin muna sila ante kahit papaano. Ayun. Ayun po yung bahay nila mga Ka Thonying. Siyempre wala yung mga pinsan ko dito. Uh, may mga trabaho na po sila. Kaya dalawa lang sila rito ang uh, naiwan. Uh, siyempre ayun mga Ka Thonying, uh, maraming salamat at uh, sana suportahan niyo po ang aking uh, channel YouTube, Ka Thonying Cuales Vlog. Bye bye po. Ay, lagi natin tandaan, ay mahal tayo ng Panginoon. Bye bye. I love you all.